So siguro mga ilang buwan na rin akong ano, uh, naririndihan dito sa tunog ng clutch ko. Yan. Yung clutch ng ano kasi eh maganit, saka maingay. So yan yung gagawin natin ngayon. So papakita ko sa inyo. So nag-research din naman ako kung paano gawin. Uh, yung first step lang sa ganito eh ito nga, ayusin natin. So papakita ko sa inyo. Ito nga pala yung video ng ano, ng uh, kung ano yung tunog niya, kung ano yung gaano kaganit yung tunog niya na parang bakal na kumikiskis. Ah, uh, ito guys, tingnan niya sa video. Yan yung tunog niya. Pero wala dito sa loob, nandun sa labas, nandun sa parang unahan, nasa may engine bay area, nasa ilalim, parang cylinder area, eh, di ko alam. So ayan, yan, mayroon diyang isang cylinder. Ito yung clutch ha, ito yung clutch pedal. Yan yung isang cylinder niya, master cylinder. Inisprayan ko lang din ng ano yan, ng lubricant. Pero hindi yung ano ah, yung matapang na ano, yung ano lang, uh, lubricant lang talaga. Huwag yung W D. Ah, uh, either kung wala ka naman talaga, pwede din yun. Pero the best is yung ano lang, lubricant lang talaga. Yan, spray mo lang siya. Ayan. Pump lang ng konti. Ayan, punasin mo lang yung sobra, sobra, sobrang oil. Ayan. Ayan. Yan yung ginawa ko una. Uh, hindi nawala masyado yung ano, hindi pa nawala yung ganit ng konti. Nawala wala pero meron pa rin konti. So ang ginawa ko, pumunta naman ako sa likod, sa sa sleeve cylinder niya. Ayan, so ginak ko yung sasakyan ko. Ayan, naka-jack yan. Mababa lang. So pupunta tayo sa ilalim guys. Ayan guys. Ah, ito yung parang, ito yung sleeve cylinder niya. Ito yung pinupush niya, yung parang rod. Pasok dun sa clutch. So ito yung bolt niya. Tinanggal ko yan. Madali lang naman. Igaganon nyo lang. Tapos sprayan natin yung lubricant yung area na yan. Huwag madami, sakto lang. Tapos nung tinest ko siya, nawala na yung ingay, nawala na yung ganit. Yung tunog ng ano, tunog na parang bakal na kumakuskus. Ito na, ibabalik naman to, madali lang ibalik. Sprayan nyo lang ng ano dyan, ng uh, sa loob. Kasi nandiyan, nandiyan yung nagpupush na ano eh. Nagpupush na uh, para sa sa clutch niya. So minsan nagdadry yun sa sobrang tagal. Eh, itong sasakyan ko kasi na to, ano, twelve years, twenty years na ano na to, twenty years old car. So matagal na. Nasa six hundred thousand kilometers na to. So malamang ta talagang dry na. So ganito lang siya.
Ayan. Actually okay pa naman yung master seal, uh, master ano, yung ano niya, sleeve cylinder niya. Dito lang sa area na to, nung pinapump namin, dyan yung tunog. So let's go, try pump na natin ulit. Ayan, let's go, i-pump na natin. Yun. Nawala na yung tunog guys. Ayan. So nawala na yung tunog guys, wala na yung tunog. So ito guys is D I Y lang ito ah. Uh, ginawa ko lang ng solusyon muna kasi nakita ko rin naman sa ano, sa ibang tutorial na pwedeng gawin yon. So sa unang unang step, yun muna ginawa ko. In-sprayan ko yung ano niya, yung dito sa may cylinder plus yung doon sa likod. So pag bumalik siya, pag kunwari bumalik talaga, tapos kahit nagawa nyo na to, eh, pinaka the best is dalhin nyo sa ano, sa mga certified na mechanic. So para ma-advise kayo ng magandang ano, magandang uh, advice ko nung gagawin. Pero madalas kadalasan yan lang yung ano, yan lang yung tunog niya pagka yung maganit, maganit na ano, yung parang may ik-ik yung tunog. So yun lang guys, at uh, sana makatulong tong video na to. Follow and share. Yun lang. Shukran.